What's up, mga kakumpuni? Ito, meron ulit tayong customer. Galing pa kayong Ayan, Quezon Province.
Quezon Province.
Nakita nyo kami saan, sir?
TikTok po, sir.
Ayan, sa TikTok. Ito, papagawa sila ng Oppo A74. Yung LCD kasi, nagblanko na yan, oh. Nabasag na kasi. Papalitan ngayon natin siya ng Orig AMOLED. Orig ilalagay natin na, sir, na yung orig replacement. Ayan. Gagawin na natin ngayon to para mabilis. Medyo mataas kasi sa inyo, yun, no, sir?
Opo, sir.
<laughs> Magkano singil sa inyo?
May ano po, sir, eh, umabot din ng 4 plus. Anong napanood ko nga po sa Facebook at TikTok po ninyo, yun,
Nadayo pa tayo ni sir.
Sa Facebook na dadalhin ko nga po ngayong Sunday.
Ayan, buti nadala pa ni sir, no? Gagawin natin to, sir, ng maayos.
Pre, may alam ka bang pagawa ng cellphone? Oo, pre, sa Shiloh Marian's Repair Shop sa Gagalangin, Tondo. Magaling dun. May mga gusto ka bang ipagawa? Cellphone mo na luma o kaya sira? Halika na't dalhin mo na agad sa amin. Tiyak mabubuo yan at yung magagamit na bagsak.
Ito po, yan po. Pagka-original po kasi meron tayong fingerprint sa gitna. Ayan. Ito, sir. Sir, ito po pagka-original meron pong butas kasi dito dumadaan yung ano, fingerprint natin. Tetestingin na natin to ngayon. Tingnan natin kung aapoy.
Pero yung kay Ines.
Wait lang po. Pasok ka, sir, pahubad na lang tsinelas. Ito po, may upuan dito.
Mukha o kaya na ibalibag. Hindi bumubukas o ang LCD ay basag. Huwag kang mag-alala kung ang CP mo ay wasak. Basta chill ka lang.
Oh, lobat pala. Charge muna natin, sir. Lobat pala. Lobat. Chinarge ko na kanina, kaso saglit lang. Charge muna natin. Sir, ah. Ito kasi dinidikit na namin pero may warranty pa rin kayo. Kasi sa iba, sir, pagka dinikit wala nang warranty, no? Ito kasi pagka orig, 15 days yung warranty, sir.
At kami nang bahala sa lahat. Wala na bang tunog o ang speaker ay mahina? May paraan pa dyan basta sa amin magtiwala. Ayaw din mag-charge, battery ba ay sira na? Pwede natin palitan yan kaya huwag kang mabahala. Kaya relax, maupo ka muna dito sandali. May libre pang merienda at mainit
Tagal pa yung paghihintay kaysa paggawa eh.
Gawa, bilis lang, no?
Na kape. Huwag ka nang mag-alala kasi andito na kami. Siguradong kalidad ang aming pagkakumpuni. Dito sa Shylock Marian's Repair Shop, kalidad ang aming pagkakagawa. Pinakasolid at mabilis na repair shop. Garantisado ka na sulit talaga. Kaya
Kayo gumagamit nito, sir?
Opo, sir.
Medyo malag na eh, no? Full na, lumalabas na yung full eh.
Mga kakumpuni, huwag na mag-atubili. Uuwi ka na parang meron
Ang kina-charge lang natin eh. Ayan, malinaw. Ayan, charge lang muna natin, sir, para matesting nyo.
Kang bagong binili. Bukas kami mula umaga at kahit hanggang gabi.
Ito, ibibigay na natin kay sir para matesting niya rin. Ayan, sir. Testingin nyo muna. Ayun po, sa mga customer ko na gusto magpagawa o kaya magpadala ng kanilang unit, pwede po tayo sa Lalamove or LBC. I-PM nyo lang po kami sa Shiloh Marian Cellphone Repair o kaya sa Ian Andrew De La Cruz yung may blue check to. Pagka walang blue check, hindi po ako yung mga kakumpuni. Yun lang po. Maraming maraming salamat. God bless. A.